Hindi ako nakainom, pero naiyak talaga ako. Kasi miss na miss ko na yung baby ko. <laughs> Sorry ah. Sorry talaga. Yung ano, wala tayong pera. Kasi wala akong trabaho. Sorry ah. Humiram lang ako ng pera sa kaibigan mo.
Alam kong malayong maging kami.
Oh.
Pero at least sinubukan kong mahalin.
Oh.
Kahit na panaginip ko na kayang dalhin.
Oh.
Pero mahal ko kahit ganun.
Oh.
Kahit alam kong araw-araw nakikita ko may kasama siyang iba sa harapan ko pa.
Oh.
Ayaw mo kasi sa akin makinig, ha? Tumigil ka na! Hindi ka nga niya gusto! Ini-entertain ka lang niya kasi may kailangan siya sa'yo! Hindi mo ba napapansin, ha? Na sweet lang siya sa'yo pag may kailangan siya. Pero pag wala na ano, hindi ka niya pinapansin. Sinasayang mo lang yung mga effort mo na binibigay sa kanya. Matalino ka naman tao eh! Bakit ba nagiging tanga ka pagdating sa kanya? Isipin mo naman yung sarili mo! Unahin mo naman yung sarili mo! At tanggapin mo na na hindi ka magugustuhan ng taong nagugustuhan mo!
<laughs> Tapos nag-aaway pa tayo noon. Una, sabi ko, i-let go na lang kaya kita, baby. Kasi nahihirapan ka din.